Ang Pag-ibig sa Gitna ng Alon. Sa bayang tinatampukan ng mga alon at habagat, may dalawang taong magkasalungat sa maraming bagay. Si Elisa, isang dalagang simpleng nabubuhay sa panghuhuli ng isda kasama ang kanyang pamilya. At si Marco, isang binatang mayamang nagmana ng isang malaking resort sa parehong bayan. Ang kwento ay nagsimula isang maulang araw ng Hunyo. Dumating si Marco mula sa Maynila upang pamahalaan ang kanilang resort na matagal nang pinapabayaan. Gusto niyang gawing pangunahing destinasyon ng mga turista ang kanilang resort, ngunit kinailangan niyang makipag-usap sa mga lokal upang maayos ang lahat ng problema. Isang araw, habang naglalakad si Marco sa pampang upang magmasid, napansin niyang may isang grupo ng mga mangingisda na tila nahihirapan sa kanilang gawain. Nilapitan niya sila at doon niya nakilala si Elisa. Matapang na babae si Elisa, may angking ganda at tapang na umakit kay Marco. Ngunit sa kanilang unang pagtatagpo, hindi maganda ang kanilang naging usapan. Masyado kang mapangahas, sabi ni Elisa. Hindi mo alam ang hirap ng buhay dito, kaya huwag kang basta-basta magdesisyon.
Nainis si Marco sa sinabi ni Elisa, ngunit hindi niya maitanggi sa sarili na may kakaiba sa dalagang ito na nag-uudyok sa kanya upang mas kilalanin pa siya. Hindi nagtagal, kinailangan ni Marco na makipagtulungan sa mga lokal para sa mga proyekto ng resort. Isa si Elisa sa mga pumayag na maging bahagi ng proyekto, ngunit laging puno ng tensyon ang kanilang bawat pag-uusap. Kapag nasa paligid sila ng iba, tila nagbabanggaan ang kanilang mga mundo. Ngunit sa kabila ng kanilang mga alitan, naroon ang hindi maipaliwanag na pagnanasa. Isang gabi, habang pinaplano nila ang mga susunod na hakbang para sa proyekto, isang malakas na bagyo ang dumating. Kinailangan nilang magtago sa isang maliit na kubo sa gilid ng dalampasigan. Sa gitna ng ulan at hangin, napilitan silang mag-usap ng masinsinan. "Bakit ba galit na galit ka sa akin?" tanong ni Marco. "Hindi ako galit," sagot ni Elisa. "Natatakot lang ako na baka sirain mo ang buhay namin dito." Nagkatinginan sila, at sa unang pagkakataon, nakita nila ang tunay na damdamin ng isa't isa. Habang patuloy ang bagyo sa labas, unti-unting naglaho ang kanilang mga pagkakaiba. Nagsimulang magbukas ng kanilang mga puso sina Marco at Elisa. Ikinwento ni Marco ang kanyang mga pangarap para sa resort, makatulong sa komunidad. Si Elisa naman ay nagkwento ng kanyang mga pangarap para sa kanyang pamilya at kung paano nila gustong mapabuti ang kanilang buhay. Sa bawat pag-usap, lumalim ang kanilang pag-unawa sa isa't isa. Nakaramdam si Marco ng kakaibang saya sa tuwing ngumingiti si Elisa. Si Elisa naman ay napansin ang kabaitan at pag-aalala ni Marco sa kabila ng kanyang pagkatao.
Dahil sa bagyo, napilitan silang magkasama ng ilang araw sa maliit na kubo. Doon nagsimulang magbago ang kanilang mga damdamin. Ang dating alitan at pag-aalangan ay napalitan ng pag-unawa at pagmamahal. Naging malalim ang kanilang relasyon, ngunit batid nilang mahirap ito dahil sa kanilang magkaibang mundo. Lumipas ang mga araw at unti-unting humupa ang bagyo. Kinailangan na nilang bumalik sa kanilang mga normal na buhay. Ngunit sa kanilang puso, alam nilang may nabuo ng espesyal na ugnayan. Sa kabila ng kanilang nararamdaman, hindi naging madali ang kanilang relasyon. Maraming humadlang at nagduda sa kanilang pagmamahalan. Ang mga pamilya nila, ang mga kaibigan, at ang mga tao sa kanilang bayan ay may kanya-kanyang opinyon. Ngunit hindi nagpatinag sina Marco at Elisa. Sa bawat pagsubok, lalo pang tumibay ang kanilang pagmamahalan. Sa wakas, natapos nila ang proyekto at naging matagumpay ang resort. Maraming turista ang dumating at napabuti ang buhay ng mga lokal. Dahil dito, nakilala si Marco at Elisa bilang mga tagapagligtas ng kanilang bayan. Sa harap ng kanilang mga kababayan, ipinahayag nila ang kanilang pagmamahalan. Sa harap ng dagat, sa ilalim ng mga bituin, muling nagtagpo sina Marco at Elisa. Sa kanilang puso, batid nilang natagpuan nila ang tunay na pag-ibig sa gitna ng alon at bagyo. Ang kanilang kwento ay nagsilbing inspirasyon sa lahat na kahit gaano pa kalakas ang alon, kayang magtagumpay ang pag-ibig.
Diyan nagtatapos ang love story ni Elisa at Marco. Sana po ay nagustuhan ninyo ang aming munting kwento. Salamat mga kaibigan sa inyo at lagi kayong nariyan sa walang sawang pagsuporta sa ating channel mga kaibigan. At maaaring din kayong sumuporta sa ibang paraan mga kaibigan, sa pamamagitan ng pag-click sa dollar sign sa ibaba. Kung ikaw ay bago pa lang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe, like, share and comment. See you sa ating susunod na video hanggang sa muli. Bye!